Matapos ang engkwentro ni Shin laban kay Tenkyu, ay ngayon ay i-review na natin ang chapter 191 at 192 ng Sakamoto Days. Sa wakas, masasaksihan na natin ang mga sumunod na eksena matapos ang pansamantalang pagtakas ni na Shin, na kung saan ay hindi rin magtatagal, mga kaibigan, sapagkat mawi-witness nyo ngayon ang full resolve ni Shin at ang round 2 ng kanilang matinding bakbakan. Kaya naman, this is Mr. AI Anime at wag na nating patagalin pa, let's go! Nagsimula ang chapter dito kay Shin na kasalukuyang tumatakbo. Sa isipan ni Shin, sinabi niya na in-underestimate niya raw si Tenkyu. Hindi pala ito ang tipo ng tao na basta-basta na lang nakokontrol. Samantala, tinanong ni Heisuke si Shin, "So, itong babae ba ang pinakamagaling na fortune teller sa buong mundo?" Dahil hindi niya inaasahan, ang inimagine daw niya ay isang matandang babae. Sumagot naman si Shin at pagkatapos ay siya naman ang nagtanong kay Atari, "Uy, bakit tinulungan mo kami kanina?" Sabi naman ni Hoshi, "Huwag kang magkamali, bata. Nagkataon lang na isa kang lucky item ni Atari ngayon." Nainis tuloy si Shin at sinabing, "Ano?" Sa isipan naman ni Atari, sinabi niya, hindi naman daw talaga kamukha ng Gary Oldman itong si Shin. Sumagot si Shin, "Huh? Sino ba nagsabi sa'yo niyan?" Hinawakan bigla ni Atari ang damit ni Shin, kaya nagulat ito at sinabing, "Uy, bakit ka nakahawak sa akin?" Sagot ni Atari, "Importante kasi na lagi akong nakahawak sa aking lucky item." Sagot ni Shin, "Teka muna, hindi ako isang item o bagay." Pero nang nabitawan siya ni Atari, bigla na lang siyang nabagsakan ng isang flower vase na may bulaklak. Nagulat si Shin at napatanong, "Ha? Saan nanggaling yun?" Kinamusta naman ni Heisuke si Atari, pero sagot ni Hoshi, ang bagay na ito hindi raw madalas na nangyayari kay Atari. Tumayo si Atari ngunit hindi makakilos. Nagulat si Shin. "Ha? Ano bang ginagawa mo?" Sabi ni Atari, "Hindi ako makakilos." Kaya inangat siya ni Hoshi at sinabing, "Nakaapak ka lang sandamakmak na gamit, Atari. Kaya pakiusap dito ka lang sa tabi ko, lucky item." Sabi naman ni Heisuke, "Grabe, malas naman yan." Sagot ni Hoshi, "Siguro malas siya ngayon kasi hawak-hawak niya ang kanyang lucky item." Habang iniisip ito ni Atari, bigla na lang dumating si Tenkyu na dumaan sa glass window at sumigaw, "Huli ka, fortune teller!" Nagulat si Shin. Bago pa makagalaw si Hoshi, nasipa agad ito ni Tenkyu ng sobrang lakas at tumilapon sa malayo. Agad namang nagpaputok si Seba pero naunahan siya ni Tenkyu at nasipa rin.
Nag-alala si Shin sa kanyang isipan. Ang target ni Tenkyu ay si Atari. Kaya kinuha niya si Atari at tumakbo. Aalis na tayo rito. Pero naghanda si Tenkyu gamit ang kanyang armas at sigaw, "Hindi ka makakatakas!" Nabitawan tuloy ni Shin si Atari dahil nasangga niya gamit ang kanyang braso ang atake ni Tenkyu. Nag-alala si Heisuke para kay Shin. Maya-maya, hinawakan ni Tenkyu ang buhok ni Atari at sinabing, "Huli ka! Ito ang makakasolve sa lahat." Sumigaw si Hoshi, "Walang hiya ka! Ilayo mo ang kamay mo kay Atari." Pero tinanong ni Tenkyu si Atari, "So, fortune teller, paano ko ba maaayos ang relasyon namin ng kaibigan ko?" Sagot ni Atari, "Imposible yan. Hindi ka tatanggapin ang alternate identity ng boss mo." Tugon naman ni Tenkyu, "Ang tinatanong ko, paano namin maibabalik ang dati?" Sagot ni Atari, "Alam mo namang ang sagot niyan sa sarili mo." Kaya mas hinila pa ni Tenkyu ang buhok ni Atari. "Gamitin mo ang swerte mo bilang fortune teller at ayusin mo ito." Sabi naman ni Atari, "Hindi ko na magagawa yan kasi ubos na ang aking swerte." Nagulat silang lahat. Ipinaliwanag pa ni Atari, "Ang lahat ng tao ay may limitasyon lang na swerte sa buhay. Ang aking kapangyarihan ay nagbibigay lang sa akin ng kakayahan makuha ang mga swerte na makukuha ko pa sa hinaharap. At ngayon, ubos na ito. Naubos ko na ang lahat ng swerte ko sa buong lifetime ko. Hindi na ako masweswertehin pa." Ganyan ang kapalaran ng isang taong nakakasurvive sa mundo ng mga assassin gamit lang ang kakayahang manghula. Makikita naman na nakatingin ngayon si Shin kay Atari. "Ibig mong sabihin, all this time, ginagamit mo na pala ang lahat ng swerte mo para sa JAA?" Tinanong din ni Heisuke. "Totoo ba yan?" Nainis tuloy si Tenkyu. "Nakakainis. Pumunta pa ako rito tapos ngayon wala na palang silbi."
Nagulat naman si Shin nang sabihin ni Tenkyu na, "Oo, kahit na wala ka ng swerte at naubos mo na ito, buhay ka pa rin naman, di ba? Ibig sabihin may natitira ka pa palang swerte." Sagot naman ni Atari na napagdesisyonan na raw niya kung saan niya gagamitin ang kanyang huling swerte. Kaya dito na sinakal ni Tenkyu si Atari at sinabing, "Minsan talaga gusto mong kunin ang mga bagay na pagmamay-ari na ng iba." Dahan-dahan namang tumayo si Shin at sa kanyang isipan ay sinabi niya, paano raw nagawang saktan ng hayop na ito ang isang babaeng walang kalaban-laban? Napagtanto ni Shin na nagkamali siya sa pagbibigay ng benefit of the doubt kay Tenkyu dahil ngayon ay malinaw na hindi magdadalawang isip si Tenkyu na patayin sina Aoi at Hana para lang makamit ang kanyang layunin. May mga tao raw talaga sa mundo na hindi karapat-dapat mabuhay. Dito na inatake ni Shin si Tenkyu gamit ang isang sirang baso at nagalusan ng mukha ng kalaban. Pagkatapos ay agad niyang kinuha si Atari na nawalan ng malay at sa isipan niya sinabi na, "Seryoso na ako ngayon."
Napansin ni Heisuke na parang nag-iba ang vibe ni Shin. Kaya sabi niya, "Ano bang gagawin mo, Shin? Tara na nga, umalis na tayo rito." Sagot naman ni Shin, "Pasensya na, Heisuke, hindi ako makakasama sa'yo." Nagulat si Heisuke at nagtanong, "Ano?" Kaya ipinaliwanag ni Shin na magre-resign na raw siya sa Sakamoto Store. Kinuha niya ang kanyang name tag at iniabot kay Atari. "Dalhin mo ito, baka sakaling gumana ito bilang lucky item. Ito ang pinakamahalagang gamit na pagmamayari ko." Sabi naman ni Heisuke, "Hoy Shin! Seryoso aba?" Nag-flashback naman si Shin sa mga sinabi ni Heisuke noon na nagbago raw silang dalawa simula nang nakilala nila si Sakamoto. Pero ayon kay Shin, hindi siya talaga nagbago. Sa kaibuturan ng kanyang puso, isa pa rin siyang assassin. Kaya ngayon, dito na lang daw muna siya para tapusin ang walang hiya si Tenkyu. Nagalit naman si Heisuke at sinabing, "Hoy, hindi ka nagme-make sense. Ano yan? Babalik ka sa pagiging assassin? Ano bang problema mo?" Maya-maya lumingon si Shin at na-rescue niya si Heisuke mula sa biglaang atake ni Tenkyu. Sa isipan ni Tenkyu ay nasabi niyang, "Ang galing, hindi ako makapaniwala na naiwasan mo yon." Kaya sabi ni Shin kay Heisuke, "Sa tingin mo ba, Heisuke, dapat mamatay si Tenkyu?" Sagot ni Heisuke, hindi niya raw kayang sagutin yun. Ngunit ayon kay Shin, kung siya lang ang tatanungin, oo, nararapat mamatay si Tenkyu. Nagulat si Heisuke at si Tenkyu sa sinabi ni Shin. Ipinaliwanag pa ni Shin na nung nabasa niya ang isipan ni Sakamoto, may nakita siyang memory kung saan sinabihan si Sakamoto ni Aoi na mali ang pumatay ng tao dahil bawat tao ay mahalaga sa iba. Gusto rin daw ni Shin na maging mabuting tao ngunit hindi niya ito magagawa dahil hindi lahat ng tao ay mabubuti. Tumawa si Tenkyu at inatake si Shin pero naiwasan nito. Subalit, biglang gumuho ang sahig na kinatatayuan niya. Kaagad niyang iniabot ng Heisuke ang kanyang kamay at sinigawan si Shin, "Shin! Hawakan mo ang kamay ko!" Ngunit hinayaan lamang ni Shin ang sarili niyang humalog. Nagsisigaw si Heisuke, "Shin! Ikaw ang nag-imbita sa akin na sumali at pumasok sa Sakamoto Store. Ayokong pumunta doon kung wala ka."
Pumikit lang si Shin at sa kanyang isipan ay naalala niya ang mga rules sa Sakamoto. Habang siya'y nahuhulog, bumalik sa alaala niya ang mga kaibigan at ang mga sandali sa Sakamoto Store, gaya ng rule na bawal pumatay ng tao kung parte ka ng household ni Sakamoto. Naaalala pa niya noon na sinabi niya kay Sakamoto na maaasahan siya sa bagay na iyon. Sa isip ni Shin, marami na siyang pinapahalagahang tao ngayon at kung kaya niyang protektahan sila ay gagawin niya talaga. Naisip rin niya ang sinabi noon ni Sakamoto na kailangan niya ang tulong ni Shin at sagot niya noon ay, syempre naman.
Pagbagsak niya sa lowest floor ng B3, mabilis siyang umahon mula sa tubig. Subalit bigla siyang inatake ni Tenkyu. Sabi ni Tenkyu, gusto raw niya ang mga sinabi kanina ni Shin at nararamdaman na niya ngayon ang totoong feelings ni Shin. Base sa mga salita nito, ginawa raw ni Shin ang lahat ng makakaya para maging mabuting tao at nakuha niya talaga iyon. Sagot naman ni Shin, oo, ang lahat ng tao sa tabi ko ngayon ay puro mababait, napaka-ridiculous nga minsan. Kaya hinding-hindi ko hahayaang masaktan sila kahit na kailangan ko pang pumatay o patayin ka, Tenkyu. Natawanan si Tenkyu at sinabing, <laughs> wow, sa paraan ng pagkakasabi mo, parang ayos lang ang gagawin mo. Pero ibig sabihin yan, mamamatay tao ka rin kagaya ko. So may pinagkaiba ba tayo? Sagot ni Shin, wala. Kaya nga yan ang problema, bobo. Agad nagpakawala ng arrow si Tenkyu, pero naiwasan ni Shin. Sa isip ni Tenkyu, naiilagan pa rin niya. Nalagpas na to sa simpleng reflexes. Para bang konektado na sa psychic ability ang galaw niya. May kakayahan ba siyang makakita ng saglit sa hinaharap? Kaya agad niyang hinila ang bowstring dahil alam niyang kahit split second na delay ay makakaiwas si Shin. Habang sumusugod si Shin, napaisip si Tenkyu na kung gagamitin niya ang kanyang pana sa regular na paraan, maiiwasan ni Shin ang lahat. Kaya tumalon siya at inatake si Shin ng mas mabilis at imposibleng iwasan. Gumamit naman si Shin ng kanyang ability para pahintuin si Tenkyu pero hindi ito gumana. Nakalapit si Tenkyu at tinamaan si Shin ng pana dahilan para siya'y tumilapon. Napaisip si Shin, hindi ko na-over ang kanyang isipan. Pero noon nag-handstand kami, napahinto ko siya. Ano ang pinagkaiba noon at ngayon? Naalala niya bigla ang sinabi noon ni Nagumo. Napaka-convenient ng ability mo. Hindi kaya may risk din na kasama ito? Sabi sa sarili ni Shin, oo nga, hanggang ngayon hindi ko pa nagagamit ang ability na ito sa isang tao ng higit sa isang beses. Samantala, gamit ang kanyang bow, itinulak ni Tenkyu ang sarili mula sa isang bakal at mabilis na inatake si Shin. Tumatagos pa sila sa napakaraming poste. Sabi pa niya, huwag kang magpatulala, Shin. Gaya mo, hindi rin ako nagdadalawang isip na pumatay. Dito naman lumipat ang eksena kina Heisuke. Sa kanyang isipan, kung wala akong gagawin, mawawala talaga sa amin si Shin. Ano bang dapat kong gawin? Biglang may dumating. Napasabi ni Heisuke, sino yun? At ang dumating ay si Torres, sabay sabing, yo, ikaw ang pinakamagaling na fortune teller ng JAA, di ba? Kailangan ko ng reading para sa horse racing ticket.
Of all people, dumating pa ang bagong order member na si Torres, ang parehong natalo ni Sakamoto. Kaya ano na kaya ang mangyayari sa kanilang lahat ngayong luging-lugi sila sa kanilang mga kalaban? Yan ang matutunghayan natin sa susunod na chapter, mga kaibigan, isang napaka-intense at matinding bakbakan. Kaya dito na natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kung nagustuhan niyo ang video, comment and subscribe na rin for more videos like this. Maraming salamat, this is Mr. AI Anime and see you guys again on my next video.